Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako po isang leader ng pananampalataya at sa araw na ito, tayo ay magkakasama upang pagnilayan ang isang napakahalagang tema na may kinalaman sa ating pananampalataya at sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Ang ating pag-uusapan ay ang panalangin ng aming Ama para sa banal na pro, o sa katunayan, ang Ama Namin na nagdadala sa atin ng mga mensahe ng pag-asa, proteksyon at pagmamahal mula sa ating Diyos. Sa ating buhay, talagang maraming mga pagsubok at hamon ang ating nararanasan. Minsan, ang mga ito ay nagdudulot ng takot at pangamba sa ating mga puso. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tayo ay may isang napakalakas na sandata na maaari nating gamitin, ang ating panalangin. Sa pagkakataong ito, nais nating pagtuunan ng pansin ang panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesus, ang Ama Namin. Bilang mga Kristiyano, ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ay hindi lamang isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, kundi isang paraan din upang tayo ay lumapit sa Kanya at humingi ng Kanyang patnubay at proteksyon. Sa panahon ng kaguluhan at pagsubok, ang panalangin ay nagiging ating kalakasan at kanlungan. Kaya naman, sa ating video na ito, nais kong hikayatin kayong sumali sa ating pagninilay-nilay at sama-sama nating ipanalangin ang Ama Namin para sa proteksyon at kapayapaan sa ating mga buhay. Ang Ama Namin, isang simpleng panalangin ngunit punong-puno ng kahulugan. Sa bawat linya nito, tayo ay hinihimok na kilalanin kanyang kabanalan, ang kanyang kalooban, at ang kanyang walang kondisyong pagmamahal sa atin. Habang tayo ay nag-usap ukol dito, inaanyayahan ko kayong magkomento sa ibaba. Ano ang kahulugan ng Ama Namin para sa inyo? Paano ito nakakatulong sa inyo sa inyong mga pagsubok? Ang inyong mga saloobin ay mahalaga sa ating komunidad at baka sa pamamagitan ng inyong mga kwento, makapagbigay tayo ng inspirasyon sa isa't isa. Sa ating pagninilay, ating isasaalang-alang kung paano ang bawat bahagi ng panalangin ay nagdadala sa atin ng mensahe ng pag-asa. Magsimula tayo sa pagkilala sa Diyos bilang ating Ama, isang simbolo ng pagmamahal at proteksyon. Sa Kanya, tayo ay hindi nag-iisa. Tayo ay may magulang na handang makinig sa ating mga alalahanin at mga pangarap. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya na puno ng tiwala na Siya ay nandiyan upang tayo ay tulungan. Huwag kalimutan na kung ikaw ay bago sa ating channel, maaari kang mag-subscribe upang hindi mo ma-miss ang mga susunod na mga pagninilay at mga mensahe ng inspirasyon. Ang iyong suporta ay mahalaga at nakakatulong sa atin upang maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng mga salitang nagbibigay lakas at pag-asa.
Habang tayo ay naglalakbay patungo sa mga susunod na bahagi ng ating video, sama-sama tayong magdasal at magbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng proteksyon mula sa ating Diyos. Ang panalangin ay isang makapangyarihang instrumento na nagbibigay sa atin ng kapanatagan sa ating puso, lalo na sa panahon ng hindi tiyak na mga pagkakataon. Ngayon, handa na ba kayong makiisa sa ating panalangin? Huwag kalimutang ihandog ang inyong mga saloobin at mga intensyon sa ating Diyos habang tayo ay nananalangin. Tayo ay naniniwala na sa bawat salitang ating bibigkasin, may kapangyarihan ito na umabot sa langit at magdala ng liwanag at proteksyon sa ating mga buhay. Salamat sa inyong pagdalo sa ating pagninilay na ito. Tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay sa pananampalataya, sama-sama sa pag-asa at proteksyon ng ating Ama sa langit. Sa ating pagninilay, nais kong talakayin ang Salmo twenty-three bilang isang mahalagang bahagi ng ating pag-unawa sa proteksyon ng Diyos na maaring iugnay sa panalangin ng Ama namin. Ang Salmo twenty-three ay naglalaman ng mga mensahe ng pag-asa at kalakasan na nagbibigay diin sa papel ng Diyos bilang ating pastol na nagmamalasakit at nagbibigay ng seguridad sa atin. Ang unang taltod ng Salmo twenty-three ay nagsasaad, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangailangan." Mula sa simula, makikita natin ang isang malalim na tiwala sa Diyos. Ang pagkilala na siya ang ating pastol ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso, sapagkat ang isang pastol ay may pananagutan sa kanyang mga tupa. Siya ay nagmamasid, nag-aalaga, at nagsisilbing tagapagtanggol laban sa panganib. Sa ating buhay, maraming pagkakataon ang nagiging sanhi ng takot at pangamba. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin ng Ama namin, humihingi tayo ng proteksyon at gabay mula sa ating Ama sa langit. Ang pagkilala sa kanyang kapangyarihan at pagmamalasakit ay nagiging sandigan natin sa mga oras ng pangangailangan. Sa mga susunod na taludtod, sinasabi na kahit tayo ay dumaan sa mga madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang pahayag na ito ay naglalarawan ng walang kondisyong presensya ng Diyos sa ating buhay. Sa gitna ng mga pagsubok at takot, ang ating tiwala sa Kanya ang nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang hamon. Ang kalasag ng ating pananampalataya ay nagbibigay daan sa atin upang makilala ang Kanyang proteksyon. Ang panalangin ng Ama namin ay naglalaman ng mga salitang humihiling sa Diyos na iligtas tayo mula sa kasamaan. Sa tuwing tayo ay nananalangin, tayo ay umaasa at nagtitiwala na ang Diyos ay tutugon at magbibigay ng Kanyang mga pangako sa atin. Ang Diyos ay hindi lamang ating pastol, kundi siya rin ang ating tagapagtanggol. Sa Salmo twenty-three five sinasabi, "Inihahanda mo ang isang mesa sa harapan ko sa harap ng aking mga kaaway." Ang ideya ng paghahanda ng mesa sa harapan ng mga kaaway ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na magbigay ng proteksyon at kaligtasan sa kabila ng mga pagsubok at masasamang tao sa ating paligid. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal ng Ama namin, tayo ay nag-aanyaya sa Kanya na maging bahagi ng ating mga laban.
Tayo ay humihiling na siya ang magkakaloob sa atin ng lakas at proteksyon habang tayo ay patuloy na lumalakad sa ating mga buhay. Ang pagkakaroon ng Diyos sa ating buhay ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na sa kabila ng mga panganib, hindi tayo kailanman nag-iisa. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Ang panalangin na Ama Namin ay nagsisilbing tulay upang ipahayag ang ating mga pangangailangan at mga pagnanais para sa proteksyon ng ating pamilya at komunidad. Sa bawat salita na ating binibigkas, tayo ay nagiging kasangkapan ng kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Sa ating pagninilay sa Salmo twenty-three, naway maunawaan natin ang halaga ng pagkakaroon ng Diyos sa ating buhay. Ang kanyang mga pangako ay nananatiling matatag at totoo. Sa ating mga panalangin, naway patuloy tayong lumapit sa Kanya ng may buong puso at tiwala, humihiling ng Kanyang proteksyon sa ating mga buhay. Ang bawat pagkakataon na tayo ay umuusad sa ating pananampalataya, naway maging gabay natin ang mga salitang ito. Hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko. Sa ganitong paraan, ang ating buhay ay magiging isang patunay ng Kanyang pagmamahal at proteksyon sa ating lahat. Ang Salmo ninety-one ay isang napakamahigpit na panalangin na naglalaman ng mga pangako ng Diyos na nagbibigay ng kanlungan at kaligtasan sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sa ating pagninilay-nilay sa panalangin ng Ama Namin, makikita natin ang malalim na ugnayan nito sa mga mensahe ng Salmo ninety-one. Pareho silang nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Diyos ng may tiwala at pananampalataya, na Siya ang ating tagapagtanggol sa lahat ng uri ng panganib at kasamaan. Ang Salmo ninety-one ay nagsasaad, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng imahen ng isang ligtas na kanlungan, isang lugar kung saan tayo ay maaaring magpahinga at magtiwala. Sa mundo na puno ng takot at pangamba, ang pangako na tayo ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan ay nagbibigay ng kapanatagan. Sa ating panalangin ng Ama Namin, hinihiling natin ang proteksyon mula sa masama, at ito ay nagbibigay diin sa ating pangangailangan na lumapit sa Diyos bilang ating kanlungan. Sa mga sumusunod na talata ng Salmo ninety-one, makikita natin ang mga pangako ng Diyos na tayo ay ililigtas sa mga bitag ng kaaway at sa mga salot. Sapagkat siya'y maliligtas sa bitag ng mga manghuli at sa salot na nakapanghuhulog. Ang mga pahayag na ito ay nag-aanyong ng isang mas malalim na pag-unawa sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang panalangin ng Ama Namin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang tapat na pagtawag sa Diyos upang tayo ay ingatan sa ating mga pang-araw-araw na laban.
Ang mga panganib na binanggit sa Salmo ninety-one ay maaring maiugnay sa mga pagsubok na ating kinakaharap sa buhay, at sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay humihingi ng tulong at katatagan mula sa ating Ama. Ang Salmo ninety-one ay naglalaman din ng mga pangako ng pag-iingat. Siyang magkakaroon ng tiwala sa Kanya ay itataas niya. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang patuloy tayong manampalataya sa Kanyang mga pangako. Sa ating panalangin, lalo na sa panalangin ng Ama namin, tayo ay hinihimok na magtiwala sa Diyos na Siya ang ating tagapagtanggol at tagapagligtas. Ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng kapayapaan at katiwasayan sa gitna ng mga unos ng buhay. Sa ating pagninilay sa Salmo ninety-one, mahalaga rin isaalang-alang ang ating pananampalataya at kung paano ito nakaaapekto sa ating buhay. Ang panalangin ay hindi lamang isang paraan upang humingi ng mga biyaya, kundi ito rin ay nagiging pagkakataon upang tayo ay lumago sa ating relasyon sa Diyos. Sa panalangin ng Ama namin, tayo ay nagtatanim ng mga binhi ng pananampalataya at pagtitiwala na nagiging pundasyon ng ating kaligtasan at proteksyon. Minsan, maaring maramdaman natin na ang mga suliranin at panganib ay napakalaki at tila hindi na natin kayang harapin. Subalit sa Salmo ninety-one, sinasabi sa atin na ang Diyos ay narito upang tayo ay iligtas at bigyan ng lakas. Kaya't hindi ka matatakot sa mga takot sa gabi, ni sa mga palaso na lumilipad sa araw. Ang mga takot at banta nating nararanasan ay hindi dapat maging hadlang sa ating pagtitiwala sa Diyos. Sa halip, dapat tayong lumapit sa Kanya sa panalangin, katulad ng panalangin ng Ama namin, na nag-aanyaya sa atin na humingi ng Kanyang tulong sa mga oras ng pangangailangan. Ang mga mensahe ng proteksyon at kaligtasan na nakapaloob sa Salmo ninety-one ay nagbibigay inspirasyon sa ating buhay espiritual. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin sa Ama natin, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang kapangyarihan at awa. Tayo ay hinihimok na ipagdasal ang ating sarili at ang iba, na sila rin ay makatagpo ng kanlungan at kaligtasan sa Diyos na ating Ama. Ang panalangin ng Ama namin ay nagsisilbing gabay upang tayo ay manatiling nakatuon sa Kanyang mga pangako at sa Kanyang pagmamahal. Sa huli, ang Salmo ninety-one ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at aliw na sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas, ang Diyos ay palaging naririyan upang tayo ay ingatan at protektahan. Sa ating mga panalangin, patuloy tayong manampalataya sa Kanyang mga salita at pangako at naway maging inspirasyon ito sa ating buhay upang tayo ay maging matatag sa ating pananampalataya. Sa ating pagninilay sa Salmo forty-six, makikita natin ang isang napakamahusay na mensahe tungkol sa lakas at katiyakan na dulot ng Diyos sa panahon ng pagsubok. Ang mga salitang Diyos ay ating kanlungan at lakas, handang saklolo sa mga kagipitan, ay nagbibigay sa atin ng mga pangako na sa kabila ng mga hamon at kaguluhan sa ating paligid, may isang Diyos na handang umalalay sa atin.
Ang mga talatang ito ay tila nagsisilbing liwanag sa ating madilim na daan na nagbibigay sa atin ng pag-asa at kapayapaan. Sa ating araw-araw na buhay, hindi maikakaila na tayo ay nahaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok. Minsan, ang mga pagsubok na ito ay tila napakalalim at mahirap lampasan. Sa mga pagkakataong ito, ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang siyang magiging sandigan natin. Ang Salmo four forty-six ay nagpapaalala sa atin na kahit anong mangyari, ang Diyos ay nariyan upang tayo ay ihandugan ng katatagan at lakas. Sa mga sandaling tayo ay naguguluhan o nalulumbay, naway maisip natin ang mga salitang ito at magbigay ng lakas sa ating mga puso. Ang panalangin ng Ama Namin ay isa ring makapangyarihang panalangin na puno ng mga kahilingan para sa patnubay at proteksyon. Sa bawat linya nito, ating hiniling ang pagkakalooban ng Diyos na mangyari sa ating mga buhay. Ang paghingi ng iligtas mo kami sa masama ay isang direktang panawagan para sa proteksyon. Sa mga panahon ng kaguluhan at panganib, ang ating pananampalataya sa Diyos ay nagiging ating kanlungan. Ang kanyang mga pangako sa Salmo forty-six na siya ay isang matatag na kanlungan ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Makikita natin na ang mga salinwating ito ay hindi lamang mga salita kundi mga pangako na dapat nating yakapin. Sa panahon ng krisis, nagiging mas mahirap ang ating mga puso at isipan. Subalit, sa pagtawag natin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging bahagi ng kanyang masalimuot na plano. Ang ating panalangin ay hindi lamang isang paghingi ng tulong, kundi isang pagkilala sa kanyang kapangyarihan at pagmamahal sa atin. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humihiling, tayo ay lumalapit sa Kanya na may tiwala na Siya ay nandiyan, handang makinig at umalalay. Nasa Salmo forty-six din ang mga salitang, kahit na ang mga bundok ay lumindol at ang mga burol ay maglaho, hindi ako matatakot. Ang katatagan na nagmumula sa ating pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Ang mga bundok na ito ay maaring sumasalamin sa mga matitinding hamon na ating kinaharap sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, ang ating Diyos ay mas malakas kaysa sa anumang hamon na maaring dumating. Ang pagtiyak na Siya ay kasama natin ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Ang ating pagninilay sa Salmo forty-six at sa panalangin ng Ama Namin ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ang ating pananampalataya ay dapat maging matatag sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagkikilala sa lakas at proteksyon ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na kahit sa gitna ng kaguluhan, tayo ay mayroong kanlungan na makakapitan. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal, naway maging daan ito upang tayo ay lumapit sa Kanya, humingi ng tulong at maramdaman ang Kanyang presensya sa ating buhay. Sa mga susunod na sandali, tayo ay magkasama-sama sa isang panalangin.
Sa ating pagdarasal, dalhin natin ang ating mga alalahanin at pangarap, humingi ng proteksyon at patnubay mula sa Diyos na ating kanlungan at lakas. O Amang Banal, sa iyong harapan kami ay lumalapit, puno ng pananampalataya at pag-asa, humihingi ng iyong proteksyon at gabay sa bawat hakbang ng aming buhay. Sa mga oras ng pagsubok at hamon, kami ay nagtitiwala sa iyong walang hanggan na pagmamahal at awa. Ikaw ang aming kanlungan at kalasag, ang aming tagapagtanggol sa mga panganib na hindi namin nakikita. Sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang aming mga puso at kaluluwa. Naway iyong pahalagahan at ingatan sa bawat sandali. O Diyos, sa mga pagkakataon ng takot at pagkabahala, kami ay humihingi ng iyong liwanag upang magbigay ng lakas at katiyakan. Sa gitna ng dilim, hayaan mo ang iyong liwanag ang magpatnubay sa amin upang hindi kami maligaw ng landas. Ipinapanalangin namin ang iyong mga anghel na maging aming mga bantay, na nagbabantay sa amin mula sa anumang masama. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway ang iyong presensya ay maramdaman, at ang iyong kapayapaan ay bumalot sa amin, nagbibigay ng kapanatagan sa aming mga isip at puso. Sa mga pagsubok ng buhay, naway aming makita ang iyong kamay na nagtuturo sa amin ng tamang desisyon. Bigyan mo kami ng karunungan at discernment upang malampasan ang mga hamong ito, at sa bawat desisyon, naway ikaw ang maging aming gabay. Ikaw na nagbibigay ng lakas sa mga mahihina, magkaroon kami ng lakas na hindi nagmumula sa aming sarili kundi sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan sa iyong mga salita at sa iyong mga pangako. O Diyos, kami ay humihingi ng iyong proteksyon hindi lamang para sa amin kundi para din sa aming mga mahal sa buhay. Ipinagdarasal namin ang kanilang kaligtasan sa bawat araw. Sa mga pagkakataong sila ay nasa panganib, kami ay umaasa na iyong palaging ingatan sila sa iyong mga bisig. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang kanilang mga pangarap at ambisyon, na sana sila ay gabayan mo sa kanilang mga landas, at sa kabila ng mga balakid, makamit nila ang tagumpay na mula sa iyo. Sa mga lugar na puno ng panganib, kami ay humihingi ng iyong presensya upang mapanatili silang ligtas. Sa mga kalye at tahanan, sa mga paaralan at opisina, naway ang iyong proteksyon ay sumagana, na nagbabalot sa aming mga mahal sa buhay at sa lahat ng aming nakakasalamuha. Hayaan mo ang iyong pagmamahal ang maghari sa bawat puso at ang iyong kapayapaan ang mamayani sa bawat tahanan. O Amang Banal, sa mga oras ng kaguluhan at hidwaan, kami ay humihiling na iyong muling ibalik ang pagkakaisa at kapayapaan. Sa mga panahon ng alitan at hindi pagkakaintindihan, naway kami ay magsikap na maging tagapamayapa, na nagdadala ng iyong mensahe ng pagmamahal at pagkakasundo. Tulungan mo kami na maging ilaw sa madilim na mundo, na nag-aalok ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Buksan mo ang aming mga mata upang makita ang mga pagkakataon na kami ay makapaglingkod sa iba.
Naway kami ay maging instrumento ng iyong kapayapaan, nagtutulungan at nagmamahalan sa isa't isa. Sa lahat ng aming mga kilos at salita, naway ito ay magsilbing patotoo ng iyong pagmamahal sa aming buhay. Tulungan mo kaming maging matatag sa aming pananampalataya, kahit na sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan o nawawalan ng pag-asa. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakamali o nadadapa, bigyan mo kami ng lakas ng loob na bumangon muli at muling ipagpatuloy ang aming paglalakbay. Hayaan mo ang iyong biyaya ay laging sumagana sa amin, na nagbibigay ng pagkakataon upang magbagong buhay at makapagpatuloy sa iyong mga layunin. Sa gitna ng aming mga pagkukulang, kami ay nagtitiwala na ang iyong pagmamahal at awa ay sapat upang kami ay muling makabangon. O Amang Banal, sa bawat pag-ikot ng aming buhay, kami ay patuloy na humahawak sa iyong mga pangako. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, naway iyong ipakita ang tamang direksyon na dapat naming tahakin. Sa mga desisyong aming gagawin, naway kami ay maging matatag at matalino. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na ipaglaban ang tama, kahit na sa mga panahon ng panghihina. Sa mga oras ng pagdududa at kawalang katiyakan, kami ay nagtitiwala na ikaw ang aming tagapangasiwa. Buksan mo ang aming mga puso at isipan upang maging handa kaming tumanggap ng iyong mga mensahe at aral. Hayaan mo ang bawat pagsubok ay maging pagkakataon upang lumago kami sa aming pananampalataya at pagkakilala sa iyo. Nais naming maging mas malapit sa iyo sa bawat hakbang na aming tinatahak at sa bawat hamon na aming kinahaharap, naway magbigay ka ng liwanag sa aming landas. O Diyos, kami ay nag-aalay ng aming mga pangarap at hangarin. Naway sa bawat pangarap na aming pinapangarap, ikaw ang maging sentro ng aming mga plano. Ituro mo sa amin ang tamang paraan upang makamit ang mga ito, at tulungan mo kaming manatiling tapat sa iyo sa gitna ng mga pagsubok. Kami ay umaasa na ang aming mga pangarap ay magdudulot ng kabutihan hindi lamang sa amin, kundi sa lahat ng aming nakakasalamuha. Sa bawat tagumpay, bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, na laging handang magpasalamat at magbigay pabalik sa iyo ng mga biyayang aming natamo. Sa mga oras ng krisis, kami ay humihingi ng iyong tulong. Naway ang iyong mga kamay ang magbigay ng kaginhawaan sa mga naguguluhan at nasa panganib. Sa panahon ng kaguluhan, kami ay nananalangin para sa mga biktima ng mga sakuna, digmaan at hidwaan. Ipinagdarasal namin ang kanilang mga pamilya na nagdadalamhati at ang mga taong nagmamalasakit sa kanila. Tulad ng sinasabi sa Salmo ninety-one, one two, ang nakatira sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko sa Panginoon, ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, ang aking Diyos na aking pagtitiwalaan.
Naway patuloy tayong magsikap na ipamuhay ang mga aral na ating natutunan sa araw na ito. Huwag nating kalimutan na ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na buhay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal, tayo ay nagiging bukas sa mga posibilidad na iniaalok sa atin ng Diyos. Ang kanyang mga plano-plano para sa atin ay higit pa sa ating mga inaasahan. Sa ating mga pagsubok, huwag tayong matakot na humingi ng tulong sa Kanya, sapagkat Siya ay laging handang makinig at kumilos sa ating ngalan. Kaya't kung ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok ngayon, alalahanin mo na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo at sa pamamagitan ng panalangin, maaari mong ipahayag ang iyong mga takot at pagdududa sa Kanya. Sa Kanyang mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. Huwag mawala ng pag-asa sapagkat ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Siya ay tapat at hindi kailanman iiwan ang kanyang mga anak. Ngayon, habang tayo nagtatapos sa ating devotional na ito, nais kong hikayatin kayo na patuloy na ipagdasal ang inyong mga pamilya, mga kaibigan at maging ang mga estranghero. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at sa pamamagitan nito, maaari tayo maging daluyan ng biyaya at pag-ibig ng Diyos sa iba. Isipin ninyo ang mga tao sa inyong paligid na nangangailangan ng proteksyon at gabay. Magdasal tayo para sa kanila at ipagkatiwala natin ang kanilang mga pangangailangan sa ating mapagmahal na Ama. Bilang pagtatapos, huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa mga taong mahalaga sa inyo. Maaring sila rin ay nangangailangan ng mensaheng ito ng pag-asa at proteksyon. Ang bawat like, comment at share na inyong ginagawa ay hindi lamang tumutulong sa ating komunidad na lumago, kundi nagdadala rin ng liwanag sa mga puso ng iba. Muli, salamat sa paglahok sa ating devotional na ito. Naway patuloy kayong pagpalain ng Diyos at naway ang kanyang proteksyon ay sumainyo sa bawat araw. Huwag kalimutang bumalik sa susunod na linggo para sa isa namang makabuluhang pagninilay-nilay. Hanggang sa muli, naway ang kapayapaan ng Diyos ay laging sumainyo.